matitikman ko ng alamang ko. Dito lang yan. Napadaan nga tayo dito sa may gilid ng Central Bank para tikman at subukan itong nagtitrending ngayon na alamang ko. Hello, Buta nga, naglatik. Buta nga, naglatik. Ito, latik dito. Ibuta Ayan, latik. Ito, latik dito. Ayan, latik dito. Ayan, latik dito. Ayan, Ang napili ko dito ay medyo hindog ng konti para hindi masyadong maasim. Sakto lang sa kanilang bagoong na manamistamis. Message. Message. noon mm, usharap nang bagoong nila